Oh, napakaganda po ng alon dito mga kababayan, kung inyo nakikita mga kababayan, ano. Ayan, dito po tayo sa Dolomite, hindi po sa ibang mga probinsya. Dito po tayo sa Dolomite mga kababayan. At kung inyo nakikita mga kababayan, napakaganda po ng ano, dahil po sa yung alon, no? Ayan, oh. Ayan. Yan oh, ang ganda po ng ano ng alon, ano. At dito po tayo sa Dolomite mga kababayan, ang ganda po ng ano ngayon dahil po sa napakalakas ng ano no ng mga alon mga kababayan. Ayan oh. Ang ganda po ng alon. Wow. Parang nasa probinsya lang po yung ano no, yung kung inyong tingnan mga kababayan, kung inyong pagmasdan ay parang nasa probinsya lang po tayo, ano. Yung tubig, yan, ang linaw ng tubig, yan oh. Parang nasa probinsya lang po mga kababayan, pero dito po tayo sa Dolomite Beach mga kababayan, dito po tayo sa Dolomite Beach. Ayan, kung inyo nakikita at inyong natatanaw mga kababayan, ano. Ayan. Oh, dito po tayo sa Dolomite Beach. Talagang damang-dama po natin ang simoy ng hangin, malamig na simoy ng hangin mga kababayan. At ramdam na po natin yung paparating na tag-ulan at magiging La Nina mga kababayan, ano. Yan, nagbabadya na po ang ating kapaligiran na talagang ito po ay talagang ano no. Ayun no, ang ulan po hindi po natuloy ang ulan, ano, hindi natuloy ang ulan. Ayan. Talagang wow, talagang sarap po ng lagaslas ng alon. Ang alon na humahalik sa pisngi ng dalampasigan mga kababayan, nakikita ninyo mga kababayan, no? Talagang napakasarap po. Napakasarap po ang pagmasdan mga kababayan. Parang nasa probinsya lang po tayo mga kababayan, no? Parang nasa probinsya lang tayo. Ayan. Kung inyo nakikita. Oh.
Grabe mga kababayan, ang lakas ng hangin. Pero si host walang hangin, ano? Ano? Sa ilong lang ang hangin. Ayan. Grabe medyo may kalakihan na po ang mga alon mga kababayan, may kalakihan na po ang alon, no? Ayan. Kung inyo nakikita mga kababayan, parang nasa probinsya lang po tayo. At kapag nakita ninyo po yung alon na ganito kalalaki, ayan, oh. Wow, talaga naman. Talaga nga makita nyo. Oh, mayroon na TMRU tayo dito, oh. Team mga kapulisan, ano? Ayan. Oh. Ayan, talagang parang nasa probinsya lang po ang aking ano no, ang aking pakiramdam ay nasa probinsya lang. Relax na relax po mga kababayan. Ayan, oh, kung nakita ninyo may mga nagre-relax dito, no. Ayan. Relaxing po dito, ayan, oh. Oh. Ay, talaga naman mga kababayan, talagang napaka-relax po dito. Ayan. Oh. Ang linaw po ng tubig na talagang nasa probinsya lang. Oh. Medyo may kalakihan po ang mga alon, ano, mga kababayan, ano. Ayan. Ngayon lang naman muli na kita itong mga alon na ganito, no. Ang masarap dito mga kababayan pag ganito mga may alon, yung skateboarding. Yan, yung skateboarding, ano. Kiteboarding pala, kiteboarding. Yung parang may ano tayo, yung may lumilipad na parang naka ano, yung saranggola. Pero yon po ang nagpapatakbo sa mga ano, kay ang tawag noon kiteboarding, ang alam ko kiteboarding ang tawag noon, ano. Ayan. Marami mga kababayan. Yan, ayan, shout out. Yan, grabe mga kababayan, parang nasa probinsya lang po ang itong alon, ano. Parang feel na feel ko po na talagang nasa tabing dalampasigan po talaga ako, na nasa probinsya po, ano. Kapag ganito po ang kalalakas ang alon na aking nakikita. Uy, biglang dumami ang tao mga kababayan. Ayan, oh. Ala. Biglang dumami ang mga tao dito mga kababayan na kung inyo napapansin. Oh. Ayan, talagang may mga Indiano pa dito mga kababayan, oh. Mga Indiano.
Oh. Talagang ito po ay talagang dinadagsa talaga. Talagang hindi po talaga maano po no, yung mga kababayan at dadagsain talaga itong ating Manila Bay. Ayan oh. Uy, ano 'yun? Afrikano ata 'yun oh. Yan. Marami mga kababayan na bigla pong dumami ang tao dito mga kababayan. At nagbabadya po ang ulan. Pero hindi po natutuloy ang ulan ano. Yan, at nakita ninyo ay talagang ayan, doon banda roon ay umuulan ano. Yan, mukhang nasa Taguig ano. Yan ay umuulan na. Ayan, talagang banda sa amin ano. Pero dito sa Manila Bay, dito sa Manila, ay nakita nyo mga kababayan ay wala pong ulan. Bagkus ito po ay napakalakas lang ng hangin ano. Talagang malalaking mga alon ang ating nasaksihan mga kababayan. Ayan. Ay grabe. Ang sarap pakinggan mga kababayan ang lagaslas ng alon na humahalik sa pisngi ng dalampasigan mga kababayan ano. Oh. Ayan. Oh, grabe mga kababayan, talagang napakaganda po. At napakasarap pong pakinggan ang mga alon ano. Yung lagaslas ng alon, ayun oh. Talagang yung alon ay humahalik sa pisngi ng dalampasigan mga kababayan ay talagang ayan oh, grabe oh. Ayan oh mga kababayan, oh, di ba? Oh. Kaya dagsa ang tao dito no na picture picture. Yan oh, nakita niyo mga kababayan. Talagang ang ganda po ng background. Yan.